Hi! So, we're going to, uubusin na namin buksan lahat ng parcel kasi the time is ticking. Ticking.
Ano pa ba?
Tissue yan.
Minimum.
Ay, iyo pala. Iyo na na pala ang digdi. Pagparang, ay, asya na lang ko ta pala. Eh, sige na, nasabi ko na. Huh? Anong iinuton ta? Diaper?
Hindi na pa pala.
Iwan. So, okay. We're going to, eto na. Nakuha niya na yung Milliemoon. Ito lang yung packaging ng Milliemoon diaper. Walang bubble wrap or anything. So, let's see if safe naman siya.
thirty-two pieces.
thirty-two pieces yung isang packaging. So, dinalawa ko na. Actually, nahanap ko ang Milliemoon.
Okay, mag-on.
Ay, maganda! Pakita mo na, vlog. Maganda ang packaging niya. Very good. Unlike dun sa baby bottle na dapat yun yung mas more likely na may dapat may protection kasi syempre bottle. Look, may mga ganyan ka, bubbles. O, diba? Dagdag basura. <laughs> Ayan.
Wow.
Wow! Pakita mo na. Ayan siya. Ito yung hanapin yung brand.
Luxury diapers.
Milliemoon Luxury Diaper. Hindi naman siya luxury talaga. Mura lang naman to.
Newborn, three to five kilos.
Ano siya? Ito yung pinili ko kasi, okay, first, dapat ang, ang mga nasa, may listahan niya ako, di ba? Ang top one ko kasi talaga.
thirty-two pieces, one pack. Resealable pack.
Oo.
Resealable.
Resealable. Ay, maganda ang packaging niya. Look, resealable siya. So, hindi nyo kailangan sirain yung plastic. So, hindi na kayo maghahanap ng container for diapers ni baby. And, what I like the most sa Milliemoon is, perfect siya sa sa mga newborn. Alam niyo naman ang newborn, ang liit talaga ng newborn. Unlike dun sa E Q diaper, MamyPoko, um, Pampers, wala silang newborn. Ang sizes lang is small, medium, large, X L. Walang newborn. Ah, uh, ito perfect siya sa newborn. Walang excess na um, space na masasayang. Kasi syempre, hindi mo man kailangan punuin ng diaper ni baby bago alisin. Syempre, baka magka-rashes yan. So, itong newborn diaper, very good talaga siya. As in, fit na fit siya sa mga newborn. Tapos, eto nga pala. Sabi ko sa inyo, As a first-time mom, I did my research. So, sa diapers, ang top one ko talaga dapat is Pampers. Which is, um, to all moms na nakita kong um, sa TikTok, mga reviews, maganda talaga daw ang Pampers. Top two is yung MamyPoko Pants. Yung isusuot mo lang. Pero, ang pangit nga, maganda siya. Kasi nga, isusuot mo lang, isang suot lang. Pero, since ang sizes nga nila is small, medium, large, X L. So, paano mo ma-adjust? Kasi pants yun eh. Yung parang papanty lang pa, ang suotan niya. Parang ganun lang. Paano mo ma-adjust? So, sa mga newborn na diaper, dapat ang hanapin niyo muna is with yung na-adjust. Yung di, ano yung tawag din na?
Straps.
Di, wala, hindi siya strap.
Tabs. Secure tabs.
With secure tabs. Yung, pinupulot ay. Yung inaano, tinitape. Yon. Yung may tape. Yung may pandikit. Tapos yung top three ko nga, ta- dalawa siya, Huggies or yung Milliemoon. So, syempre, if mag-switch na ako paglaki ni baby, siguro Pampers na ako after. Pero pag newborn, mas recommended ang Milliemoon. Huwag kayo padaya sa luxury diapers. Mura lang yan, guys. Huwag kayong ano dyan. Luxury diapers. Um, nag-research din kasi ako. Sabi daw, Milliemoon diapers generally receive positive reviews with users praising their exceptional softness, high absorbency, and gentle nature on sensitive skin, which is needed talaga ng mga babies. So,
Low chance na magka-rashes.
low chance na magka-rashes ang baby. Siyempre, ano bang inaalala natin sa diaper? Dapat yung ano, good for sensitive skin. Kasi nga ang mga baby is very sensitive pa. Since dito, protected natin sila. Pag na outside world na, more adjustments ang baby. So, we need to take notes of <coughs> ano, mga ganyan na um, details, small details, kasi um, big, significant effect yun kay baby. So, if you're going to buy for a newborn diaper, I suggest Milliemoon. Kasi nga, sabi ko sa inyo, good for sensitive skin, perfect siya ang size para sa newborn with adjustable sizes, ay, with adjustable dito sa hips. Tapos, um, hindi siya masasayang kasi sakto lang nga siya. Hindi siya yung small, medium, large na sizes. That's
That's all.